Hello guys, sana namang magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw ay isang recipe ng ampalaya ang isi-share ko sa inyo na alam kong napakasarap. Baka yung mga kasama nyo sa bahay hindi kumakain ng ampalaya, baka nga sa recipe ito ay mapapakain ninyo. Okay? Ang unang gagawin natin guys, bali magigisa tayo. Maglagay tayo ng mantika sa ating kawali, tapos igigisa natin yung ating karne ng baboy. Yan, uunahin natin yung ating karne ng baboy guys. Antayin lang natin na magmantika. Alright, pagka nagmantika na guys, pwede na natin ilagay yung ating bawang. Igigisa natin yung ating bawang guys. Ayan, medyo itoasted natin yung ating bawang guys para mas lalong sumarap. Tapos susunod natin yung ating sibuyas. Ayan, halo-haloy lang natin guys. Okay. Ayan, bali maglalagay tayo dito ng pamintang durog. Ayan guys, bago tayo magpatuloy, sa mga hindi pa po nag-subscribe dyan, please po, pasubscribe naman sa ating channel and don't forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong upload nating mga video. Okay? Pagka okay na guys, pwede na nating ilagay yung ating ampalaya. Tapos maglalagay tayo ng 1/2 cup na soy sauce. Tapos 1 teaspoon na brown sugar. Tapos yung ating konting betchin, dagdag pampalasa sa ating ampalaya. Ayan, haluin lang natin guys. Ito talaga guys, maipapangako ko sa inyo na talagang masarap itong recipe na ito, lalo na sa ampalaya. Itong ampalaya guys, masustansya na at magandang ulam ito para sa mga matataas ang sugar. Okay, maglagay lang ako ng kaunting tubig dito guys. Konti lang yung tubig na nilagay ko, mga 1/2 cup lang. Ayan, bali haluin lang natin guys para manuot yung ating ingredients sa ating nilulutong ampalaya. Ayan, mabilis lang naman maluto yung ampalaya guys. So mag-a-add ako dito ng oyster sauce. Tapos maglalagay tayo dito guys ng bell pepper. Ayan, kailangan natin maglagay ng bell pepper guys. Talagang dagdag sarap sa ating nilulutong ampalaya. Ayan, bali timpla na natin ng asin ito guys.
Yan, haluin lang natin. Tignan nyo guys, itsura pa lang talagang nakakatakam. Yan, panigurado to guys, hindi po siya mapait. Kasi para mag-balance yung lasa, naglagay tayo kanina ng brown sugar. At ito na nga guys, luto na yung ating ampalaya recipe. And then plating na po tayo. Wow, talagang mapapa-unli rice na naman tayo nito guys sa ating ulam ngayong araw. Okay? Subukan nyo to guys, sobrang sarap at madali lang lutuin. Thank you guys and God bless.